Magandang umaga, Pilipinas. Narito na ang mga maiinit na balita sa Rated J Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. DOTR, ipinag-utos ang suspensyon ng Solid North Transit matapos ang insidente sa SCTEX. Inatasan ng Department of Transportation ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na suspindihin ang operasyon ng Solid North Transit Incorporated matapos masangkot ang isa sa mga bus nito sa isang banggaan ng maraming sasakyan sa bahagi ng Subic-Clark-Tarlac Expressway kahapon, Huwebes, unang araw sa buwan ng Mayo. 10 katao, kabilang ang apat na bata, ang nasawi habang 37 pa ang nasugatan sa nasabing insidente. Ayon sa pahayag ng Department of Transportation, inatasan ni Transportation Secretary Vince Dizon ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na agad maglabas ng suspension order laban sa Solid North Bus matapos ang malagim na aksidente sa SCTEX. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Romel Santos, hepe ng Tarlac Provincial Police Office, na nasa kustodiya na nila ang driver ng bus. Ayon sa paunang ulat, inamin ng driver na nakatulog siya habang nagmamaneho. Batay sa imbestigasyon, ang bus ng Solid North Transit ang unang bumangga sa isang van na nakapila sa toll plaza, na nagdulot ng karambola ng mga sasakyan.